Ayun na nga, nalaglag sa kama sa sobrang kalikutan. Hi guys, panibagong araw, panibagong daily vlog muna tayo. Hindi ko nga alam sa sarili ko bakit sobrang likot ako kapag natutulog. Yung akala mo parang orasan kung saan saan na nakakarating. Ikot dito, ikot doon, kamot dito, kamot doon, o diba? Ganito din ba kayo kapag natutulog? Halos ikutin na ang buong kama. Sa sobrang likot ko nga sa pagtulog ay nahuhulog na ako dito sa ibaba. Buti sana kung nandito ka para saluhin ako. Kaso nga lang wala ka, kaya yung semento na lang ang sumalo sa akin. Sa mga punto nga nito, dahil nagising na ako ay mag-aasikaso na lang ako ng maaga. Mabilis nga lang din pala ako maligo, dalawang buhos ng tubig ay okay na. Hindi pa nga pala ako nakapaglaba ng uniform kaya medyo nahirapan ako amuyin kung saan ba dito yung pwede kong suotin ulit. Hindi ko pa naman naaamoy na mabaho kaya sinuot ko na kaysa wala ako masuot na uniform. Dalawang piraso lang kasi yung uniform ko at nakakatamad din kapag panay laba. Kaya tig-iisang linggo ko ito pabalik-balik suotin. Joke lang. At dahil for today's video nga, ipahinga muna tayo sa pagluluto. Daily vlog muna tayo. Medyo nakakabutas din kasi ng bulsa kapag panay luto araw-araw. Ngayong araw nga mga guys ay Martes, dapat day off ko. Kaso nga lang papasok ako sa trabaho, sayang din kasi yung araw. Gusto ko nga din sana talaga mag day off para maipahinga ko din yung katawang lupa ko. Kaso hindi pa ako mayaman at wala pa akong pera para magpahinga. Anyways guys, bago nga pala ako pumasok ng trabaho ay kakain muna ako. Bali ang ulam ko nga pala dito ay fried chicken at may sausawan na ketchup. Kailangan may laman yung tiyan ko para nakaready tayo mamaya para sumabak sa trabaho. Dahil every Tuesday ay may delivery kami at medyo marami-rami din. Syempre hindi natin pwede pabayaan ang sarili natin dahil marami ang umaasa sa atin. Pagkatapos ko nga kumain ay magtutoothbrush muna ako. Nangangamoy bagang na kasi yung hininga ko, baka maamoy mo ay ma-turn off ka pa. Bihira nga lang din pala ako magsipilyo sa isang araw kasi sayang yung toothpaste. Charot lang. Nakakahiya naman din talaga kapag naamoy ng mga kasama mo yung hininga mo, kaya dapat araw-araw tayo magsipilyo. Bago nga pala ako pumasok sa trabaho ay dinodouble check ko muna yung mga valuable items ko. Mahirap na kapag may naiwan na isa, lalo na itong ikama dahil napaka-importante at higit sa lahat yung nagpapalakas sa akin sa pang-araw-araw. Bago nga pala ako umalis, dinodouble check ko muna ng maigi yung mga appliances. Akala mo naman napakaraming appliances, puro saksakan lang naman. Mas maganda na yung nag-iingat para sa kaligtasan. Napansin ko nga sobrang kapal na ng yelo dito sa loob ng ref pero hindi ko pa ito ide-defrost dahil kompleto na ang lahat at wala na akong nakalimutan kaya bubunutin ko na itong saksakan. Time check, 11 na ng gabi kaya lumabas na ako ng pintuan. Bababa na ako ng maaga para doon na ako magpahinga sa loob ng service namin. Dahil nasa 4th floor yung flat natin ay gagamit tayo dito ng hagdanan. Wala naman kasi tayo dito elevator. Kung meron lang sana dito, hindi na ako mapapagod kakaakyat baba. Okay lang din naman, malakas pa naman ang mga tuhod ko. Update ko nga rin pala kayo, nandito na ako sa supermarket at eto nga yung bumungad sa amin, marami nang dumating na delivery. Buti na nga lang din na-receive na ng maaga at nabawas-bawasan din yung trabaho namin.
At ngayon naman ay mag-aayos ako ng mga display dito sa area ko. Ganito nga pala yung ginagawa ko araw-araw, yung mag-aayos ka ng mga display. Pagkatapos ko nga maipacing lahat ito ay magdi-display na naman ako ng mga bagong dating na items. Ganito paulit-ulit lang araw-araw yung ginagawa ko. Medyo nakakapagod at nakakasawa na din pero hindi tayo pwede magreklamo dahil ito yung trabaho natin. Pagkatapos nga nito ay magbe-break time na kami dahil mag-aalas 3 na. May isang oras nga pala kami para mag-break time. Dahil hindi nga pala ako nagbabaon ay nagtitinda lang ako at biskwit, all goods na yon. Meron naman kaming break room doon sa taas pero mas gusto ko dito sa labas. Mas masarap kasi tumambay dito sa labas kasi marami kang makikita. Lalo na kapag masilayan kita ay baka mabuo na ang isang buong araw ko. Dahil automatic yung pintuan namin ay ginamitan ko ng paa. Sa mga punto nga nito ay nandito na kami sa labas at ito nga yung kasama ko ay palakad-lakad. Talagang makukurot ko ito sa singit kapag hindi tumigil. So ayun guys, hanggang dito na nga lang pala ang mini vlog natin. Thank you for watching. Bye bye!